Suplado. Suplado. Bruno. Shh. <coughs> Suplado. Baba, baba, baba. Baba, baba. Hmm? Hmm. Suplado eh. Parang hindi bagay sa kanya makipaglaro eh, matanda na. Hmm. Lolo B. Lolo B. Pagkakakain ng Whiskas, suplado eh. Napakasuplado. Pagkakakain ng Whiskas. Ha? Palagi na, pero pagka ni napakalambing. Ha? Ha? Aba, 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 aba. Shh. Shh. Luna. Malambing daw. Pagkakakain ni suplado eh. Hmm? Sarap ng buhay na yan. Luna. Shh. Luna. Kakakain suplado. Pagka hindi pa nakakakain, napakalambing. Napakalambing pagka hindi pa nakakakain. Pagka hindi pa nakakakain, malambing. Hmm. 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 Hmm? Hmm? <laughs> Ayaw din mga gat eh. Mapapalo daw siya. Ayaw mga gat. <laughs> Ayaw mga gat. Natulog. Gusto ni Bruno amoy na yung paa. Hmm. Taga himbing eh. Himbing na himbing eh. Sa amoy ng paa.
Taba ng gitna ng paa.
Bruno. Shh. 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 Bruno. Mabango ga? Ha? Mabango? Ha? Parang Leo. Bruno. Bruno. <laughs> Parang Leo eh. Sa amoy ng paa. Oh, napadila naman eh. Jesus! <laughs> Para-para na, sugat ah. Talaga naman makakulay na. Tumalikod na eh, tumalikod na. <laughs> Bawal daw sa paa, tumalikod na eh. Sugat naman ni Bruno. Ayun naman sugat. Hmm. Sugat mo. I-sprayan ko yan. Sige ha, i-sprayan ko yan. Luna, i-sprayan ko yan. Kasama yung buntot na yan, ha? Ha? <laughs>
Kulot.
<laughs> Galit na, galit at naka-video raw. Galit at naka-video. Galit. Siya day nakain. Ha, Bruno, masarap kayan? Ha? Patikim ako isa. Patikim na isa. Ha? <laughs> Hindi naman nangangagat eh. Hmm? Bruno? Bruno? No, pil na pil eh. Pil na pil. <laughs> Bruno, ah, sugat. Sugat ni Bruno ah. Ano ayos. Ubos yan, ubos. Eh, ubusin yan ha. At maraming pusang lansangan na hindi nakakakain. Kinapakaswerte. Ha? Ubusin mo lahat yan. Oo, umayaw na agad eh. Talaga naman, Bruno. Psst. Talaga naman. <laughs> Oo, tatakbo na eh. <laughs> Nakatingin ka na naman. Ha? Ah, tingnan mo, pag alam na may video. Pag alam na may video. Ha? Ala? Ala, ala. Ala, ala. Mamaya at lalayas ka na naman. Alam ko na yung gagawin mo. Alam ko na yung gagawin mo. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Pag nakakain, lalayas.
Ayun na aming mga adobo.
Pag kakain ay lalayas. Hmm? Hmm? Kami kakain na. Yan ang ating ulam. Oh. Mhm. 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 Ikot, ikot. Bruno. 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 <laughs> Bruno. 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 Ay, habol ang camera eh. Habol ang camera eh. Bruno. Bruno. Ano, nangati na, sugat mo ah. Lagi nakipagbabag eh. Ha? Lagi ka nakipagbabag. Hmm? Tapos mamaya ay manggugulo sa higaan ha. Ikay manghahawa. Hmm? Bruno.
Diyan.
Bruno. Hmm? <laughs> Ano, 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 ano? Ano, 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 ano? Talaga namang Leo, kung saan titingin, kung sino mag-aabot ng ulam. Ari kaya. Ari kaya.
Nang asar lang daw.
Gusto mo ng ano, baboy? Binigyan ka ah. Binigyan ka ah.
Are kay Bruno.
Ha? Binigyan ka.
Kay Bruno maliit na.
Ari daw ang iyo. Bibigyan ka pa. May tax. Ako nga. Sold out eh.
Makita ko dun. Masunod naman sa akin.
Na, hihimod-himod na eh. Hihimod-himod.
At namiss ko rin kayo.
Talagang
Spy na kwento kay
nabusog ka, nabusog, nabusog sa kahihingi ng ulam. Ha?